Ito po ang personalan, ang unang hakbang, at ngayon po ay malalaman na natin ang sagot sa ating drinking game. Bago ko itanong ulit, ang pakiusap ko lang sa inyo ay hindi tayo nagbibiruan dito at ang gusto po namin ay talagang totoong sagot. Okay? Dadaanin lang sa game pero ang gusto pa rin namin ay totoong sagot. Okay. Kailangan ubos ang juice pag oo ang sagot. So, kung oo ang sagot, inom na. Ang tanong ay, kayo ba o ikaw ba at si Daddy ay nag-sex? Inom na.
Ay, Diyos ko.
Ay, sandali! Ay! Diyos ko, Day! Ano? Ay, sandali! Bawal nga ang sakitan dito. Sandali lang. Ay, ate, sabi ko bawal yung inu yung inuman tuloy. Bawal yung sakitan. Ano ba nangyari? Sandali lang. Bakit?
Ibig sabihin, napatunayan ko talaga na totoo yung mga hinala ko, di ba? Kaya nakikirig talaga ako. Gusto ko pa pagsabutan pa yung dalawa na yan eh. Subukan mo.
Ba't mo kami sasaktan? Dapat ano yung asawa mo?
Di ba kayo nahihiya?
Ba't kami mahihiya?
Inaamin niyo pa talaga eh, no? Kapal ang mukha niyo.
Eh, ba't kami mahihiya? Aminan nga to eh.
Okay.
Ba't kami mahihiya?
Di ba? Tataray pa, di ba?
Mylene, ah, personalang tanong, ilang beses?
Isang beses lang po.
Annabel, alam mo ba na si Annabel din?
Hindi ko po alam.
So ngayon mo lang din nalaman.
Opo.
At Annabel, ilang beses?
Dalawa.
Ano nangyari? Paano nangyari na dumating dun sa point na yon?
Ano po kasi noon, nung time na yon, gabi, nagpunta po siya sa amin.
Okay.
Tapos po, nag nagiinuman na po kami noon ng... Nagulat ako sinarado niya yung pintuan.
Okay.
Nasa pa po kami ng dalawa eh. Tapos sabi ko, bakit sinarado mo? Tapos sabi niya, wala lang, sabi niya ganun. Tapos lumapit na po siya sa akin.
Mm-mm.
Tapos po, nandun na po, nag, nag-kissing scene na kami. Tapos yung...
Sabihin mo, talagang nilalasing mo si Daddy para talaga patulang ka. Yun lang yun eh, di ba?
Totoo ba yun?
Hindi rin, kasi gusto niya eh.
Hindi rin.
Di tanungin mo yung asawa mo kung di niya gusto.
Hindi magaganap yun kung hindi kayo nag-inuman. Kung hindi mo siya nilasing.
Eh, ba't hindi mo tanungin yung asawa mo kung di niya gusto?
So kung, kung dumating sa point na, na nung sinara niyang pinto, tapos nag-kissing scene na kayo doon, gusto mo din.
Gusto ko po.
Di ba? Di malandi ka nga kasi.
Hmm.
Okay, tapos doon na, nagtuloy-tuloy na.
Nagtuloy-tuloy na po yung kasi naganap na po yung pangyayari na hindi namin naasahan na magaganap.
Sa sala.
Sa sala po.
Tapos ikaw, ah, paano nangyari nung sa'yo?
Ano po, one time nagyaya siya manood ng sine. Eh puno po yung sinehan kaya nag-hotel na lang po kami.
Nag-hotel kayo?
Taray. Hotel. Pang-hotel ba yan?
Ito nga, pambahay lang eh, di ba?
Tapos, bakit naging ano, paano naging dalawang beses?
Nung,
Kailan naman yung pangalawang beses?
nung last po nung July ten, twenty twelve, ano, nagyaya po siya na lumabas kami.
Oh.
Sumama naman po ako.
Alam mo ba na doon papunta yon?
Alam ko po.
Ah, di ba? Magpinsan nga kayo. Pares kayo
Gus-
Siyempre.
malandi.
gusto mo ba siya?
Opo.
So, saan nyo naman ginawa ang pangalawa?
Sa hotel din po.
Sa hotel din. Anong sinabi mo sa kanya nung time na wala ka nun? Sabi mo, nagsine ka, ganon?
Hindi. Ah, ang dahilan ko, meron kaming deliver. Pagka ganun kasi sa trabaho, wala nang, wala nang, hindi na para magtanong pa siya kung ano, kung, kung saan ako pupunta.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. So, kumbaga, nag-ano ka, talagang nagsinungaling ka sa kanya?
No po.
Okay. Ano ang pumasok sa isip mo at magpinsan yung, yung parehong may nangyari? At bakit sa kanya isang beses, sa kanya dalawang beses?
Nung time na patungo pa lang sa pangyayari na yun, sa kanilang dalawa, hindi ko masabing nasa sarili, nasa katinoan, katinoan ng isip na meron ako nung time na yun.
Kanino ito? Kay... Okay.
Anong wala eh, hindi ka naman lasing nun.
Kasi, so,
So ano nga nangyari? Bakit, bakit this time, after thirteen years, nangyari ito? May malalim ka bang dahilan? Or ano nga ba? At magpinsan?
Nadala siya sa karisma namin eh.
ah, pumasok nga sa isip ko na, sigus, na siguro yung numerong thirteen, malas talaga.
Mm, tama. Nagayuma yung tinda namin.
Ay, no.
Walang naidudulot na mabuti.
Ganun ba yun? Sandali lang. Yun ba ang paniniwala mo?
Sabi ko lang, siguro sa, sa, binibigyan ko lang katwiran yung mga kamalian ko.
Oo. Ito ba ay seryoso ka naman nung nangyari sa inyo yun? O, o feeling mo kasi meron din silang pagtingin sa'yo? O talagang nagkagusto ka sa kanila?
Ang pinakatotoo, sa kanila ko unang nakita eh.
Ang alin?
Yung parang motibo ba?
Sa atin daw.
You?
Malandi kasi kayo.
Sa amin pa motibo, kami nagtitinda ng barbecue.
Motibo.
Ikaw ang lumalapit sa paninda namin, hindi kami ang lumalapit sa'yo.
Kasi, unang-una nga, sabi, sabi ko nga, ako yung tipo ng taong hindi nga ako, hanggat maaari nga, tumingin nga.
Oo. So, eh, sabi na ikaw pumupunta sa barbecuehan nila.
Naging, naging iba lang talaga, parang, ibang ako, ibang ako yung sa sitwasyon nilang dalawa.
Nagayuma ka nga. Nagayuma ka nga ng barbecue namin.
Tama.
Naging iba, naging iba ikaw. Or iba ikaw nung sa sitwasyon nila.
Sa sitwasyon sa, sa kanilang dalawa lang, yung napagdaanan ko, merong
Parang demonyo pa kami sa paningin mo ah.
Magaganda nga, may pera pa.
Mm. Wow, grabe ka naman.
Nabanggit mo sa initial interview na in love ka kay Daddy.
Opo.
Gaano kalalim?
Malalim na po eh.
Pa-
Siguro kaya ko na siya ipaglaban.
Wow. Alam mukha mo.
Kahit
So what? Puro ka makapal ang mukha eh. Sino kayo mas makapal ang mukha sa ating dalawa?
Eh, talaga naman eh.
bakit ka na in love sa kanya?
Ay siguro naghahanap ako ng pagmamahal ng asawa dahil nga ten years na akong hiwalay.
May pamilya yung tao eh.
Mm-mm.
Tapos sa kanya, siya, sa kanya ko nakita yung mga ganong tipo. Yung mga pag...
So, mga agaw ka ng asawa, gano'n, para magkaasawa ka. Gano'n, gano'n ba yun?
Hindi naman, ba't sinabi ko mga agawin ko? Di kung inagaw ko yan, di ngayon inaagawin ko na sa'yo.
Eh, sabi mo, paglalaban mo siya eh. O, ba't paglalaban mo siya, di ba? Sabi mo.
O talaga ipaglalaban ko.
Okay, Annabel, ikaw naman. Sabi mo, may pagtingin ka kay Daddy.
Opo.
Hanggang saan itong pagtingin na ito? Ito ba ay parang kay pinsan?
Pag, ganon din po eh. Paglalaban ko rin siya eh.
Shocking talaga ang mga revelasyon. Kaya't hihingi na tayo ng tulong sa ating gabay sa buhay na si Miss Ali G.
Thank you.
Pasintabi po, hindi po nababase ang buhay natin sa numero o sa mga buwan at araw at mga ilaw.
Tama.
Hindi tayo lutang. Okay? Daddy, ang sinabi mo rin, hindi mo din alam bakit sa dinami-dami may mayayaman pa, di ba? Inayawan mo, pero sa kanilang dalawa, pumatol ka. Nabanggit mo rin kanina na silang dalawa ay nagpakita ng motibo.
Opo.
Mm-mm.
Daddy, ano ba kaya to? Hugas kamay ba ito?
Mm-mm, Daddy.
Washing your hands na ba tayo? Kasi sa lahat ng pangyayari ito, ikaw din ang may gusto, ikaw din gumawa. According sa sinabi mo, lahat ito, all these movements, are with intention. Huwag mo naman sabihin sa akin nagpe-plead ka ng temporary insanity, kaya nakakalimutan mo.
Di, aminado naman po ako ron.
Ha?
Aminado naman po ako ron. Pero, nagawa ko lang po yun dahil alam kong magiging madali. Kasi, nakitaan ko sila kasi ng motibo.
Madali, komplikado na nga.
Daddy, ano ang, mat- ano ang madali? Puso at damdamin ng anak mo sinaktan mo. Anong madali dito? Madali yung ginawa mo, pero paano yung mga anak mo na nasaktan mo? Paano yung asawa mo, ina ng mga anak mo na sinaktan mo? Anong madali dito? Madali ba i-repair yung damdamin na nasaktan mo? Pamilya mo, mahal mo, anak mo?
Tsaka sila.
Yun nga po, Miss A, katulad nga po na sinabi ko, matapos mangyari yung lahat na yun, dun pumasok sa isip ko, lahat ng pagsisisi. Hindi ko na kayang ibalik, nangyari na.
Hindi ko na ano, ano, ano man ang gusto kong gawin para maibalik yun, nagawa ko na. Kaya gusto kong harapin kung ano yung mga kasalanan ko, mga ginawa kong mali.
Tama ba naririnig-rinig ko? Umi- umiiba ng ihip ng hangin sa sinasabi mo? Kasi lalakas, lalabas ko yung tenga ko. Kanina sinasabi mo, ginawa mo kasi nakikita mo may motibo eh. Si, ginawa mo kasi ganon.
Mm-mm.
Ngayon, naririnig ko, nagsisisi ka at inaamin mo pagkakamali ba yan? Tama ba ako?
Opo. Yung sinasabi niyo naman po, hindi pa po kasi nangyayari. So, yung may motibo, so umiisip ako ng paraan, base doon sa gusto kong mangyari, na kung saan mas magiging mabilis, gawin ko na.
Ang alin po? Mm-hmm.
Pero after nga nung pangyayari na yun, doon na lahat. Ang daming maapektuhan. Anak ko nga, tulad ng sabi niyo, niloko ko.
Oo.
Asawa ko, nilo, niloloko ko.
Teka lang po, ilan pong anak nyo?
Tatlo.
Tatlo. So ilan anak mo po ang naloko nyo dito sa pagkakataon na ito?
Tatlo.
Tatlo. O, apat.
Asawa ko, apat.
Apat na tao niloko mo.
Yung dalawang, yung dalawang, yung dalawang babaeng, sa madaling salita, sabihin natin ginamit ko, niloko ko rin sila.
Niloko mo.
Pati sarili ko.
Yun na.
O, okay.
Inamin niya na
Pati sarili mo. Good. Teka, cut. Girl, ang tawag sa inyo ngayon eh, babae lang.
at ginamit.
At ginamit niya kayong dalawa.
Hindi naman din po siguro.
Ano?
Hindi naman din po siguro.
Lakas pa ng denial, girl. Sinabi na niya mismo. Sinabi na niya mismo, ginamit niya kayong dalawa.
Oo, siya na nagsabi.
Hindi, maka, sasabat na ako, Miss A.
Dal- Dalawa pala kami.
Sa inyong dalawa, patawarin niyo na ako.
Ginud time mo lang pala kaming dalawa. Hindi ganun kadali yun, Daddy.
Oo, para saan yun?
Alam ko, masakit sa inyo yun.
Madali mo sabihin patawarin, pero sa puso, sa, sa pagkatao namin, mahirap yun.
Wala naman akong magagawa, basta ako, sinsero ko na humihingi sa inyo ng kapatawaran.
Ngayon, sinasabi niyo, hindi ganun kadali magpatawad. Di ba? Naisip niyo ba na nagkasala kayo sa kanyang asawa? Bakit ang, ang tigas-tigas ng loob niyo na, Daddy, hindi ganun magpatawad? Girl, nagkasala kayo sa asawa niya. Pareho lang kayo, girl. May anak ka, di ba? May anak din siyang tatlo. Basta mo na lang siyang sinagasaan. Anong damdamin pinag-uusapan natin dito? Damdamin mo? Damdamin mo? Damdamin niya? Damdamin niya? Hindi po. May damdamin ka? May damdamin din po siya. May damdamin ka? May damdamin din po siya.
Ang tanong nga, alam naman ninyo, kanina nandyan kami nakaupo, oh. Enjoy na enjoy nga ako sa kakapakinig sa inyo eh. Alam pala ninyo na may asawa at anak siya. Yet, willing na willing kayo sumama sa kanya. Ngayon, sasabihin mo, hindi ganun kadali. Eh kanina kung sagutin ninyo si Michelle, baliwala sa inyo ang damdamin niya. Di kaya one way lang ito? Nasaan ang values ninyo? Nasaan yung tinatawag natin ng pag... yung dangal ninyo? Magkamag-anak kayo, magpinsan kayo. Pinatulan mo ang type niyang lalaki, ikaw pinatulan mo rin. Anong ibig niyo sabihin na hindi ganun kadali yun? Nasaktan niya kayo. Nakasakit din kayo ng buhay ng bata. Ikaw, Michelle, ang daling manabunot, no? Hindi yan ang, hindi yan ang paraan. Hindi yan ang unang hakbang. Ang manakit, hindi kami naniniwala dyan. Naniniwala kami sa mabuti at maayos na usapan. Hindi lahat nakukuha sa kamay, sa bilis.
Masyado pong mainit ang mga usapan po dito. Hindi pa po tapos ang masinsinang usapan sa aming pagbabalik. Ano ang gustong mangyari ni na Michelle at Daddy sa kanilang relasyon at marami pang pangaral ang magagawa ni Miss A para sa kanila. Sa pagbabalik po yan ng personalan ng Unang Hakbang.
Mahal kita. Two days pa lang pero mahal kita. Mahal kita. Habang buhay kita mamahalin. Alam mo ba yun? Mahal na mahal kita. Sabihin mo, mahal mo ko.
Sa personalan.